Handa kayong lahat. Liligpit natin mga Guerrero.
Araw, Tay, pagmamalaki niyo ako.
Kung bago pa kayo sa ating channel, please like and subscribe at huwag kalimutang i-click ang notification bell para palagi kayong nakaantabay sa mga susunod na kabanata ng Putaktirang Pinoy. Kinausap ni Olivia sina Tanggol, Ramon at Don Julio. Ibinahagi niya ang eksaktong rota ng motorcade ng kampo ni Mayor Roberto, isang impormasyong makakatulong sa kanila upang makabawi. Tahimik si Tanggol habang pinapakinggan ang plano, ngunit kita sa kanyang ekspresyon ang pagsang-ayon sa magiging hakbang ng Montenegro. Matapos ang pag-uusap, agad na kumilos si Ramon. Kinausap niya ang isa sa kanyang mga tauhan at inutusan na maghanda at tatapusin nila ang mga gerero. Buo na ang pasyang harapin ang mga gerero. Si Tanggol naman ay sumuporta at nagsabi na kakausapin niya ang kanyang grupo at marami itong armas. Malinaw na pareho silang handa kung gugulo man ang sitwasyon. Sa kabilang banda, tinawagan ni David si Rigor. May lungkot sa kanyang mga mata at ang bigat ng kilos niya ay tila may kahulugan. Bagamat walang direktang pamamaalam, sinabi ni David na balang araw ipagmamalaki din siya ni Rigor. Dama ni Rigor na may mabigat na desisyon ang anak. Hindi niya maiwasang magtanong dahil bakit bigla na lang nagsabi ng ganoon si David. Sinagot ni David si Rigor na maaaring hindi siya makauwi. Alam ni David ang susunod na tatahakin niya. Isang hakbang na maaaring hindi niya na mabawi pa. Sige na tay, sinabi ko lang sa inyo na hindi ako makauwi. Samantala, inuutos na ni Miguelito kay Attorney Vera ang pagtapos kay David. Hindi na kailangan ng paliwanag. Tahimik lamang si Vera at pinuntahan ni Attorney Vera si David. Isang tensyonado at matagal na paghaharap ang naganap. Si David ay halatang nag-aalangan at nagsabi kay Attorney Vera na parang awa mo na. Ngunit si Vera ay buo ang loob sa utos. Walang puwang para sa awa. Nag-agawan sila ng baril, isang pilit na pagsalba ni David sa kanyang sarili at isang desperadong pagtatapos kay Vera. Sa kalagitnaan ng laban, biglang pumutok ang baril. Tumigil ang paligid. Si David ay napaupo sa sahig habang si Attorney Vera ay natigilan. Hindi makapaniwala sa kinalabasan ng pangyayari. I-comment ninyo ang inyong mga reactions sa ating comment section at huwag kalimutang mag-like and subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga palabas ng Putaktirang Pinoy.